Jessy Mendiola, niresbakan ng isang netizen na pumuna sa eye bags ng kanyang anak na si Rosie.
Para sa aking balitang showbiz, walang paligoy-ligoy na niresbakan ni Jessy Mendiola ang isang netizen na pumuna sa eye bags ng kanyang anak na si Rosie. Sa kanyang Facebook page, ipinost ni Jessy ang picture nilang dalawa ni Rosie dahilan para dagsain ang mga gandang komento mula sa kanyang fans at followers. Pero isang netizen ang nagkomento dito ng hindi maganda nang sabihin nito na, "Grabe, bakit ganyan yung bata? Wala pang two years old pero ang eye bags pang eighty years old na." Agad namang niresbakan ito na aktres ang sabihin nito na nasa lahi nila ang mga eye bags talaga dahil half Lebanese sila. Sinabi pa ni Jessy na kalmahan ang paglait sa bata. Iayon po natin ang ganda sa panlalait. Tingnan niyo po muna sarili niyo sa salamin. Dinagsa naman ang pagkundina ng nasabing basher na anak ni Jessy dahil pati bata umano ay hindi nito pinatawad. Una rito, sinabi ni Jessy na susuportahan niya ang kanyang anak kung maisipan nitong pasukin ang mundo ng showbiz. Pero kung hindi man umano ito komportable sa harap ng mga tao ay okay lamang, at kung gusto naman daw nito na maging artista ay okay din sa kanya. Kung saan daw ito masaya ay susuportahan niya ito, lalo na at sanay na rin ang pamilya nila sa showbiz at politics.